May persons of interest na ang P N P sa pamamaril kay Daniel Soria, ang kakilala raw ng pinatay din na binatilyong si Jemboy Baltazar.
Lumalabas sa paunang investigasyon na may kinalaman sa iligal na droga ang kaso. Nasa frontline ng balitang yan, si Elaine Fulgencio.
Nakaalitan sa grupo. Yan ang isa sa mga motibong tinitignan ng mga pulis sa pamamaril sa twenty anyos na si Daniel Soria nitong Sabado sa Barangay Longos, Malabon City. Sa paunang investigasyon ng P N P, may kakatagpuin daw sanang biktima pero hindi pa nakakababa ng tricycle ay pinagbabaril na ito.
Allegedly, na nahiwalay siya sa grupo. May meron kasi silang uh, grupo na binabalidate namin.
May tinutumbok na raw na persons of interest ang P N P matapos makunan sa C C T V ang pagharurot palayo ng gunman na nakasakay sa motorsiklo. Naunang sinabi ng live-in partner ni Daniel na kasama nito ang kaibigang si Ray Ray Bolivar. Kita sa mga naunang nakuhang C C T V si Ray Ray pero kinukumpirma pa raw ng mga pulis kung ibang tao ang nakuhanan sa C C T V.
Allegedly, yung Ray Ray daw ay kasama. So yan, hanggang ngayon, subject for validation namin. Kasi merong nagsasabi na wala siya doon, may nagsasabi na siya yung kasama. So hindi pa natin matiyak. So kailangan natin ng hard evidence.
Inaalam din ng otoridad kung may kinalaman ng kaso sa iligal na droga.
Nakuha kay uh, Daniel yung suspected uh, shabu na naka ano. So yun eh, hindi pa namin nakukuha yung result kung yung ba eh talagang uh, shabu or illegal drugs.
Kinumpirma ng live-in partner ni Soria na kakilala at nakakalaro raw noon sa basketball ni Daniel at Ray Ray si Jemboy Baltazar, ang binatilyong binaril at napatay ng tauhan ng Navotas Police noong August two. Giit ng live-in partner, walang kinalaman si Soria sa kaso ni Jemboy, habang si Ray Ray hindi pa rin lumilitaw hanggang ngayon. Tumanggi munang magbigay ng pahayag ang Northern Police District. Nagbabalita mula sa Frontline, Elaine Fulgencio, News five.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News five.